Gumanda na ang kanilang groceries, guys. Lumuwag, oh. May tagakanta pa. Nasaan na kaya yung dalawa ko? Saan na yung dalawa ko? Hindi ko na yan sila mahagilap. Tapos wala na, hindi na yan sila naninita ng walang ano, ang galing ng puso, oh. Wow, happy Valentine's. Saan nagpunta yung dalawa kong mag-ama? Dito na ako sa mga bilihan ng mga importante. Bili lang kami ng ano, ayan, pambata, oh. Lumuwag na, inayos nila, guys. Gumanda. Yun, wala dito yung ano, yung kagaya sa atin, guys, na nakarepack ng mga ano, ng mga gatas ng pambata. Mga biskwit itong nakarepack na to. Pagka nung ano ng anak ko, naggagatas pa ang anak ko, nakalata lahat binibili namin. Asan na yung dalawa ko? Ayan. Asan na yung dalawa ko mag-ama? Ang ganda na nito. Ang laki, pinalakihan nila lalo. Pinaganda. Ayan, hindi po ganito ito dati. And mga orange. Nandito po tayo sa mga fruits and vegetables. Tatawag sana yung dalawa ko. Wala sila dito. Ayan, mga kalabasa. Mushroom. Vegetables na nakaref. Pumasok ba yan sila dito?
Wala naman sila dito sa may ano, may mga karne. Karnehan. Ayun mga yogurt guys. Mga gatas. Mga hotdog. Saan kaya yung mag-ama ko? Saan na yan sila napadpad? Tawag natin sila. Ay, nalubat yung cellphone ng asawa ko dahil yung anak ko, pinaglaruan, sabi i-charge eh, hindi nag-charge. Chinarge niya sa sasakyan. Hindi naman ano. Wala, hindi yan sila pumasok dito talaga. Yun hanggang doon. Eh, Penay.
ตรงนู้นไปกด ATM
Can you put this one? No, put the there in the bag. Hindi din nagpunta daw pala sa ATM. Naglabas ng pera. Oh, alay. Did you get the chart like that? Ayan, 25 yung ano, 1, 2, 3. Pang ano ito, panghugas ng plato. Magkano yung binibili ng asawa ko? Ito. Comfort. Mas mabango yung puti ay yung hindi ito yung ano binibili ko. Ayan, doon tayo sa ano guys. Ayan, mga inumin, mga orange. Mga bigas. Bigas, ayan ang mga bigas nila dito guys. Yung binibili namin pagka naubusan kami ng bigas galing probinsya. Ayan, 149 kilo. Sana yun binibili namin. Masarap eh. Masarap siya.
Asan na yung mga anuhan ng mga... Ayan. Napadpad ako dito guys. Yung bilihin natin yung ano. Eto. All purpose 59. Ito 50, ay 68. Ito na lang, hanggang dito tayo guys. Pang ano natin ng pancake. Si hilig ko sa pancake. Where is the... Kaso nga lang, asa na ay ito. Ayan. 34 ito. 34. Tapos yung isang kilong harina po ay ano, yung all-purpose ay 59.
ไม่ทำแพนเค้ก
Ni may chay butter pancake. Me, there's a butter there. But it's okay that one. We can, may will do it. Ayan yung ano po ito.
นี่คน
Yes. Ay. Pala kayo dyan. Natumba. Ito po yung yes.
ไม่อยากกิน
Ha? Maanghilig nito sa chocolate.
อันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตโอ รี โอ
Oh, that's a chocolate for the cake. May chay.
โอรี โอ
<laughs> Oh, Oreo, but that's for the cake.
ใช่ ไงแต่ไม่ อร่อย ไม่อยาก
Like, oh. <laughs> Ayan, soda. Punain. Pinay.
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
Pa.
แม่ทำอะไรกิน
Ha?
โอ้
Ovaltine. May Ovaltine hindi. Paano? Pinapapak niya guys ang Ovaltine. Yung kinakain lang niya ng gano'n.
อะไร
Nesvita.
อะไร
Yan, di ba nag, ano yan sila, nagpinapatalastas nila sa Pilipinas yung ano. Free pagka may bibilhin ka ng ano. Free yung baso. Ewan ko kung magkano ang bilhin mo. May kape na kami nabili ng asawa ko sa palengke. Ay sa ano, Lotus. Sa 24 hours na groceries. Ayan, mga itlog. Ayan, 125 yung isang tray guys. Small yata ito.
Yung sabi akong bibilhin na ako ng sabon, asan ay ano, saan na? Ito hindi ito maano sa ano. Meron yung isa, mura lang siya. Tara na guys, pakita ko sa inyo. Ano lang din, na, nagpunta kami dito, tagal. Saan na yun? Minsan akala ko eh yung pang ano, yun sa Downy. Wala, hindi. Sabon yung nakuha ko. Kasi walang, hindi natin naintindihan yung sulat nila dito. Ayun, oh, nakasulat. Ayun.
เอาแค่ไปสองห่อหรอก
Hygiene. Ito hygiene na puti yung hinahanap ko. Saan na yun? Ay, wala.
แค่ไปห่อเดียว
Sandali lang po kami dito guys dahil pupunta kami ng 192. Pupunta kami ng football. May laro yan sila. Ano yung asawa ko ng football ngayon. Wala yung ano, yung gusto kong bilhin na ay yun. Yung hygiene na, yung puti, mas mabango kaya yung puti. Naubos kaagad ang puti. Ayun. Ayan. Ito, mabango po ito sa ano damit. Yung nauubos agad. Ayun. Ano lang ito, 42 <laughs> guys. Ayan. <laughs> 42, ayun no. Sige, ako nang pakita na naman ng ano, ng ano ba to? Price. Nakaka-copyright kaya, ano, minsan nakaka-copyright na kaya ako na sa ano, sa price. Ang mga pagkain ng mga aso. 380 yung pinakamalaki. Ayan na po. Hindi ko alam saan na ba yung anak ko. May mantika pa kami doon na hindi pa nabuksan.
Ayun yung mga ano, may slice na mga maliliit. Pang ham, ay pang ham, pang burger. Ayan, mga hotdog. Kuha kaya ako ng hotdog. 119 lang yung ano, naka-sale. Teka, ilagay ko po muna doon yung ano para hindi mahulog. Kinuha ko na ano. Ayan. Isang kilo niyan, 132, 122 yung iba. Ma, ay, hatem ka. Ayan, may nakuha na pala silang hotdog. Oh. Aka kay zay kat ay mazay. Bismillah baboy tanak no ya atalik no te sila spaghetti. Ayan. Kumahal. Mahal dito ang ano, ano ba ito? Galunggong. Wala silang bangus dito, guys. Ang bangus andun malapit sa Bangkok. Kaya po guys, maraming salamat po sa panonood. Bye bye po. Love you all.